Tingnan niyo to, may nadiskubre ako sa Facebook. Nagsimula ito sa isang post ko sa Barangay Ugong, drainage na matagal nang hindi napapagawa, inauguration. Nagtaka ako, ba't naman nagalit yung mga tao? Hindi pala totoo mga tao yun, mga troll pala. Tiningnan natin yung mga profile, humingi akong tulong sa kaibigan ko, inisa-isa niya. At nakita niya may pagkakapare-pareho yung mga nag-angry reacts at naghaha reacts. Ito po, iba-ibang mga post, pare-pareho yung mga content. Ito medyo mas obvious. Ito sa multipurpose, sa may bunga. Ito, pare-pareho yung mga content ng mga profile. At ito yung mas mabigat pa doon. Yung mga profile na yan, sila mismo nakalink sa mga bilihan ng mga troll, ng mga fake accounts, ng mga, ah, ano ba tawag dito, ng mga fake engagement sa Facebook. Ito na po, may resibo po tayo. Ang tanong, sino kayang gumagawa nito? Pero hindi naman ito surprise. Mga kasama, mga kapwa ko Pasigueño, alam naman natin na may mga taong handang magsinungaling, handang manloko para makuha ang gusto nila. Kaya kailangan ko po ng tulong ninyo. Ipakita po natin na hindi nauubra ang luma at maduming estilo ng politika sa lungsod ng Pasig.